Para sa ating mga balita, ayon kay General Torre, mas marami ang mga Pilipinong sang-ayon sa pag-aresto ng dating Pangulong Rodrigo Duterte kaysa sa mga tutol nito. Sadyang maingay lang talaga ang kanyang mga supporters. Pakinggan natin.
Mas marami ang pabor sa kanyang aresto kaysa sa kalaban. Maingay lang yung kanyang mga supporters.
Makikita po natin ngayon mula sa mga live stream sa Facebook kung gaano lang kakonti ang mga sumusuporta ng dating Pangulong Duterte. Ito, panoorin nyo. Ay, meron lang po tayong medyo technical problem. Ito po yung mga live streams nila. Ayan. Hindi po yan kuha namin. Baka may ano, nag-hack ng account namin. Ito po 'yon, ito po 'yon.
At po natin.
Magbabalik po kami pagkatapos ng mga patalastas.
So weird.